Na sa kanyang misis nanlalalaki, totoo yun.
Magandang hapon mga sis, mga idol ko, mga kaloves ko. Tingnan nyo kung nasaan kami mga kaloves.
Kasi iisa nga pakiramdam eh.
Kami ay kakain ng magmumukbang kami ngayon dito ng ganito.
At dahil hindi umaabot, nagagalit kay misis, nagagalit ngayon si mister. Kasi nga, hindi ang pakiramdam.
Tingnan nyo ang aming, ayan yung aming kakainin mga kaloves.
Father,
Oh, may, hindi ko na sasabihin kung ano yan mga kaloves ko.
kilala ko sa kilala sa nakikita.
Nakita nyo na yung aming imumukbang mga kaloves.
Hindi naman niya alam kung sino tinutulungan niya, Father.
Oh, tingnan nyo yung view.
Eh kasi nga, miyembro ka ng Alpha.
O, di ba? Hindi masyadong makita dahil pag ba yan?
Kasi nga, yun ang nilinawan ng aking mga kapal.
O ano, kasi medyo umuulan kanina mga kaloves, kaya medyo hapon na kami nag-start mga kaloves ko.
Iisa puso niyo. Iisa. So ngayon kayo maghiwalay.
O, ayan o, dito kami ano.
Abay, ang tagal.
Kasama ko yung aking <laughs> bunso mga kaloves ko.
Sasakit yan. Bakit? Pinag-welding nga ni Lord yan eh. Yung sekretary, kinakain ako ng Ricardo.
O, ayan, tingnan niyo yung aming pagkain.
So yun, pagka mag-asawa naghiwalay, hindi sila naghiwalay ng kilala.
Ang sarap. Diba?
May hiniwalayan sila. Sino yun? Yung nag-welding ng puso nila. At dahil hiniwalay silang dalawa doon sa nag-welding sa puso nila, may hiniwalayan sila.
Dugo. Sarap dito.
Sino? Diyos. At hiniwalay sila sa Diyos, saan sila mapupunta?
Yung sausawan ako. Laglag yung cellphone mama.
Sa demonyo. Saan pa ba? May iba pa bang pupuntahan? Sa demonyo. Kaya mag-ingat kayo sa salitang hiwalay. Yung salitang hiwalay, demonyo yan. Kaya asahan niyo na yung mga dating Katoliko na nag-ibang reliyon. Demonyo yan. Tignan niyo yung si Felix Manalo, yung mga magulang nila.
Naririnig niyo yun?
Saradong Katoliko yun. Namatay ng Katoliko eh.
Huwag niyo na lang pansinin yun mga kaloves.
Mga magulang ni Eraño Manalo, yung mga Iglesia ni Cristo, saradong Katoliko yan. O, yung mga anak humiwalay. O, alam na din kung ano sila. Diba? So mga kapatid, nililinaw lang naman ng Panginoon kung sino ang dapat na maghari sa atin eh.
May ulo din.
Nililinaw lang po ng ating Panginoon. Kasi masyado natin ginagawang palengke ang templo ng Diyos.
Satellite ng smart.
Kayo ang templo ng Diyos. Tayo ang kanyang pinaghaharian.
Ganda nga paggabi, oh. Ilaw yan, oh.
Nakakalimutan po kasi natin yan eh. Nakakalimutan. Kasi masyado
Pag ako
Hindi ako.
tayo nabubuyagan ng mundong ito.
kumakain ng ulo, talagang hinihimay ko mga kaloves.
Itong mundong ito na patuloy na naghahari sa ating mga puso.
Naso gusto ko pagkain.
Hindi naman talaga si Jesus ang naghahari sa atin. Tanggapin natin yan. Hindi si Jesus. Sa akin, hindi pwedeng hindi si Jesus. Baka tamaan ako ng kidlat dito. No?
Hindi malayo.
Pero sa lahat, sige nga, sino magsasabi dito, lakas-lakas ng loob? Nasasabihin, magtataas ng kamay. Father, hindi ako chismosa! Ah, di ba? Pag bata ngayon, chismosa eh. Alam mo, yung nanay ko, di ba?
Habang kumakain, may kakaiba yung sound namin mga kaloves.
Chismosa yan eh. Magsusumbong po yan. Mama, Papa, Dede, Yaya.
Dito may kanin. Mahulog.
O, di ba? Ano ibig sabihin nun? Susumbong.
Ano ito?
Hindi yata natin maubos ang kanin.
Mama, si Papa, dinedede si Yaya.
Ubus yan.
Akala nyo nanghihingi ng dede kay Yaya.
Ang sarap suka.
Hindi. Nagsusumbong. Kaya mga kapatid, binubuhay lang po tayo ng Panginoon sa katotohanan.
Sausawan na, kuha mo na. O, di mahiwi sa sausawan.
Mabuhay tayo sa katotohanan. Huwag tayong matakot sa katotohanan. Kasi ito niyo, ba't ba naghahari ngayon, no? Naghahari ngayon ng droga? Kasi takot tayong magsumbong eh.
Kanin.
Noon, pag may droga, sumbong, tapos ang problema. Ngayon hindi eh, kanto-kanto oh. May nagbabatuhan.
Yan.
Anong batuhan?
Sawa, suka.
Eh, ano mo sinabi?
Santa Abutan.
Hindi ko isang.
O, batak tayo mamaya. Anong oras? Diba? Pag sinabing batak, yun yung ginagamit sa shabu. So, magsumbong sa pulis. Ba't bakit kayo natatakot sa pulis? Sige nga, kasi sila ang protector. Kaya na, wala, nakakatakot. Paano ka nga bang magsasabi ng totoo sa panahon ngayon? Kaya nakakatakot eh. Kanino ka lalapit? Sa Diyos. Hayaan niyo pagharian kayo ni Jesus. Kasi pag pinagharian kayo ni Jesus, sa maniwala kayo sa hindi. Ano? Sige, repeat after me, ha? Pikit ang mga mata. Pikit ang mga mata. Panginoong Jesus, itinataas ko sa iyo ang aking mga kakulangan.
Uy, binigay mo lang. <laughs>
Kumain.
Itinataas ko sa iyo ang aking pagiging chismoso, chismosa.
Ang kaya?
Ito lang sa maso.
Itinataas ko sa iyo ang aking kalakasan.
Mama, nasan naman yung dalawa ka ano?
Mabunggo mo yung cellphone ko nakat malaglag na.
Paghaharian niyo ako.
Nasaan yung dalawa kong ano?
Mulat ang mga mata.
Dugo.
Pag-uwi niyo mamaya, yung mga may sakit, wala na kayong sakit.
Huwag ka magsalita.
Tandaan ninyo yan. Amen. Tayo na po tayo. Sumasampalataya ako.
Sa Diyos Ama na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Hesukristo, isang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya lalang ng Espiritu Santo. Ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio
Pare pala yun eh.
Utak mga kalab.
Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing. Nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may ikatlong araw nabuhay na mag-uli. Umakyat sa langit, naluluklok sa kanan
Dami yun.
Hmm?
ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Doon nagmumulang parito at huhukom sa nangabubuhay at
Dami. Catholic ba yun?
No.
nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga
Gusto nung anak ko yung ano, Betamax. Betamax, di ba to? Betamax yun, di ba?
Hmm.
kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng mga nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen.
Lumapit tayo sa ating Diyos Ama upang maging ganap ang kanyang paghahari at katotohanan dito sa atin, sa ating bayan, gaya ng sa langit.
Pag-aaralan kong kumain ng mabilis. Katulad yung napapanood ko mga kaloves.
Buong pagpapakumbaba tayong manalangin.
Ngunguya eh.
Panginoon, dakilang hari, dinggin niyo kami.
Huwag na nguyain.
Panginoon, dakilang Hari,
<laughs> Hulog na.
Ba't tanggalin?
Kana na.
Sa aso na lang.
Sa aso.
Para sa mga obispo, mga pari, at mga diakono, lumago nawa sila sa katapatan kay Kristong Hari upang paglingkuran nila at gabayan ang kawang ipinagkatiwala
Mama, kasi pinatay ko nga.
Ganda dito pag umaga-umaga.
sa kanila ng Diyos. Manalangin tayo.
Panginoong dakilang Hari, dinggin mo kami.
Para sa mga pinuno ng pamahalaan sa buong mundo,
Busog na ako. Kumaubos.
Hmm?
Kaya,
itaguyod nawa nila
ako di pa ako busog.
Oo.
Ubos yan. Dito ako eh.
kapayapaan at kaunlaran sa kani-kanilang mga bayan at maipagtanggol nila ang mga mahihina at mga walang tinig sa lipunan.
Ako din.
Manalangin tayo.
Gababin ko.
Panginoong dakilang Hari, dinggin mo kami.
Para sa mga humahamak sa kapayapaan, sa
May bahay ba doon mga
Mahaba yung subdivision dyan.
paghahanap ng pagkakahati-hati at sa mga gumagamit ng dahas at
Ano ang bahay?
Bagal ko talagang kumain.
panudugos upang matupad ang kanilang makasariling Magbagong loob nawa sila at tahakin ang daan ng kapayapaan at pagkakaisa.
Gusto ko mabilis kumain. Ah, muna ako. Ano?
Manalangin tayo.
Andito kami sa Montalban, Rizal, Manila Hills, mga kaloves.
Panginoong dakilang Hari, dinggin mo kami.
Manila Hills, di ba?
Para sa lahat ng mga may karamdaman, magtiwala nawa sila kay Kristong Hari, nagdudulot sa kanila ng panibagong lakas at pag-asa.
Taas sa Manila Hills. Overlooking.
Manalangin tayo.
Nagtataka siguro yung mga dumadaan, mga kaloves, kasi kalsada to eh.
Panginoong dakilang Hari, dinggin mo kami.
Kung bakit dito kami <laughs> kumakain.
Para sa mga pumanaw, tanggapin nawa sila sa kaharian ng Ama, patawarin sa kanilang mga pagkakasala at makamtan nawa nila ang
Huwag na, busog na.
Diba?
buhay na walang hanggan.
Hindi na namin naubos. Di ba?
Manalangin tayo.
Kalsada to, mga kaloves ko.
Panginoong dakilang Hari, dinggin mo kami.
Dapat pala kanina ko pa hinawakan eh.
Sa ilang sandali ng katahimikan, itaas natin sa Diyos ang ating pansariling kahilingan, gayon din ang mga taong lubos na nangangailangan ng ating panalangin.
Oh. Kumain yung ano, ulo eh.
Bunso.
Manalangin tayo.
Panginoong dakilang Hari, dinggin mo kami.
Bunso, bunso. Naman bundok.
Hinihiling namin ang lahat ng mga ito sa
May umuusok.
Be?
pamamagitan ni Jesucristo na aming
Ano?
Ulap yan?
Panginoon.
Ha?
Ulap.
Tignan niyo mga kaloves. I-end ko na yung aking video. Oh, di ba? Ayun yung aking ani ah. <laughs> Aking anak. <laughs> Tingnan niyo yung paligid namin, mga kaloves. Kami ay nasa taas ng Manila Hills. End ko na yung aking video. Maraming salamat. God bless at ingat tayo palagi. Bye-bye.